Depende na lang guys kung hindi mananalo yung mga tuta nila ngayong paparating na eleksyon. Pero tingin ko imposible yan. Imposibleng hindi nila ipanalo yung mga tuta nila. Kasi guys, alam nyo, tingin ko garapalan ang mangyayaring dayaan ngayong eleksyon. Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang katibayan na marami na po talagang may ayaw na kay Bongbong Marcos aka Kuting. Halos lahat ng mga kababayan natin magkakaparehas ang kanilang mga gustong sabihin kay President Bongbong Marcos sakaling makaharap nila ito. At yun nga po ay walang iba kundi mag-resign na siya, bumaba na siya sa pwesto at magpa-hair follicle and test na siya. Ang bagsik, di ba? Pero mga idol, kung ako ang makakaharap ni Kuting, nako, hindi niya na maipagsasabi ang mga katagang bibitawan ko sa kanya. Kaya sana wag pong dumating ang araw na yon dahil pag nangyari yon, sisiguraduhin ko na si VP Sara na ang tatawagin nating Madam President. At syempre dahil malapit na po ang eleksyon, hindi ko po makakalimutang paalalahanan ng lahat ng ating mga kababayan na nakakatanggap ng ayuda from AICS, AKAP, TUPAD, or any kind of ayuda na binibigay ng mga representante ng inyong mga probinsya. Let me remind everyone na pera din po nating lahat yan.
Tama.
Binibigay lang po nila yan sa inyo para magkaroon kayo ng utang na loob sa kanila. Para sila po ang iboto ninyo sa paparating na halalan. Okay? So sa madaling salita, parang vote buying na po ang ginagawa nila sa panahon na to. You know why? Kasi po lahat ng mga programang nabanggit ko po na nagbibigay ng ayuda sa mga tao ngayon ay nabuo po para solusyonan ang financial crisis nating lahat noong panahon ng pandemic. So bakit nag-e-exist pa rin ang mga programa na yan ngayong wala naman ng pandemic, di ba? So ang motibo ay kitang-kita na gusto lamang nila magpasikat at umeksena. So meaning to say, this ayuda are just a band-aid solution dahil ang tamang solusyon ay mabigyan dapat ng kabuhayan o trabaho ang bawat tao. Ibaba ang presyo ng mga bilihin at puksain ang kahirapan sa pamamagitan ng pagpigil sa korupsyon ang tamang solusyon. Hindi ang mga ayu-ayuda na yan. Kaya naman mga idol, huwag po tayo magpapadala sa mga ayuda aka vote buying nila. Dahil lahat naman ng mga perang binibigay nila ay hindi naman sa kanila. So wala kayo dapat maging utang na loob sa mga ayuda na yan. Dahil uulitin ko, pera din po nating lahat yan. Okay? So sa darating na eleksyon mga kapatids, tanggapin nyo po ang mga perang binibigay nila sa inyo para bilhin ang mga boto ninyo. Fine, tanggapin nyo yan. Lamang tiyan din yan. Tapos, iboto nyo pa rin ang kandidatong gusto nyo.
Bakit? Malalaman pa ba nila kung sino ang binoto nyo?
Tama.
So pag nagawa po natin lahat ito, ibig sabihin lamang po nun, hindi na bo ang mga Pilipino. Ito po ay isang paalala mula kay Mr. Riyoh. Oh guys, may question sa atin si Ate Shawie. Ba't daw ayaw po nating iboto si Kiko? Ate Shawie naman, ba't mo naman kami tinatanong kung bakit ayaw namin kay Kiko? Eh alam mo namang dilawan niyang asawa mo, di ba? At alam naman na po ng lahat na basta po dilawang politiko, basura yan. Kaya please stop asking us why, okay?
Tama.
Sa kate, kahit na paalisin mo yan sa partidong dilawan, eh nakakapit na rin po sa aming mga isipan at alaala ang pagiging dilawan ni Kiko.
Tama.
Kaya wala na, huwag mo nang patakbuhin yan te. Mag-artista na lang kamo siya. Hiring naman ata ang Viva Max ng mga extra bulate, di ba? Yun na lang ang gawin niyang trabaho at maging kabuhayan niya. Eh kasi naman po sa totoo lang, wala na pong future yan sa mundo ng politika. Real talk yun, Ate Shawie. Kaya kahit siguro ano pang gawing mabuti niya ni Kiko, ang lagi lang papasok sa isipan namin lahat ay ginagawa niya lang yan. Kasi alam niyang sirang-sira ang imahe niya sa lahat ng mga Pilipino.
Tama.
So parang may nakakapit ng hate na sumpa dyan kay Kiko, te. Kaya tingin ko, di na makakabalik yan sa gobyerno kahit kailan. O guys, di ba sa last video ko na pag-usapan natin si Furista Motovlog? Malamang ito raw po ang rason kaya malakas ang loob ni Bruha. Kasi baka barkada niya daw si Senator JV Ejercito. Teka lang ah. Ano naman pakialam namin kung may tropa kang senador, Diyos ko Lord naman. Ako rin naman, may mga kakilalang mayor, senador at congressman, presidente pa nga. Pero di ko naman pinapagyabang at di ko po ginagamit na reference para magya akong maging walang hiya sa daan. Di ba?
Tama.
Siguro ganun ang mindset ni Furista, kaya malakas ang loob niya magmura at mambastos sa daan. No? Well, kahit nakakilala mo pa si President Kuting, te, wala kaming pakialam. Okay? Senador kasi yung nasa picture eh. Di ba? Lagpasan na natin yung senador. Presidente na. So kahit si Kuting pa ang kakilala mo o si Donald Trump pa, hindi yun rason para mambastos ka ng tao sa daan. Okay, te?
Tama.
So watch your fucking mouth. Okay ba? So ngayon naman mga idol, alam nyo ba na may nag-file ng impeachment complaint laban kay President Kuting? Watch this mga idol.
Sa ibang balita, gustong ipa-impeach ng Duterte Youth Party List si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng pagpaparesto ng ICC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yun naman. Puta, gusto kitang awitan, Congressman Cardema, na bakit ngayon ka lang dumating? Pero good job, idol. Saludo kaming lahat sa katapangan nyo. Ngayon nyo pinatunayan sa lahat na may balls kayo dahil sa pag-file nyo ng impeachment complaint laban sa basurang presidente na yan. So good job sa inyo kung the best kayo.
Pero bigo ang grupo na maisampareklamo ngayong araw.
Yes, Jiggy, nauwi nga sa wala yung plano sanang paghahain ng Duterte Youth Party List ng unang impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Kadalasan kasi, no, yung House Secretary General, yung dapat natatanggap nitong reklamo pero wala siya sa kanyang opisina.
Nako. Nyari. Mukhang nahawa na ata yung House Secretary General dun sa may utang sa aming mag-iisang 100,000 ah. Nakikipagtago-taguan eh. Mukhang ganun na rin ang gagawin ng House Secretary General na yan. Magkakaroon yan sigurado ng mga sakit. Siyempre, alam na natin yon, sakit-sakitan. Kaya mag-a-absent yan para hindi niya ma-receive yung impeachment complaint na yan laban sa poon nilang si Kuting. Siyempre, kampi-kampi ang mga yan dyan sa House, di ba?
Bandang alas 3 ng hapon nang pumunta nga ang grupong Duterte Youth Party List sa opisina ng House Secretary General sa pangunguna ng chairman nito na si Ronald Cardema.
O di ba? Nandun yun. Natunugan niya lang ata na magpa-file ng impeachment complaint sina Congressman Cardema. Kaya baka tumakbo yan palabas ng opisina niya. Sabay tawag sa poon niyang si Kuting kung anong gagawin niya. Malamang ang suggestion ni Kuting sa kanya ay mag-file siya ng leave for 3 years with pay. Para hindi niya ma-receive yung impeachment complaint na yan, no?
Sinubukan nilang maghain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos.
Nice, nice. Good news to mga idol.
Dalawang grounds for impeachment ang tinukoy sa reklamo, kabilang ang culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Matapos
Nice, nice. Okay yung grounds for impeachment ni na Congressman Cardema. Hindi gaya ng mga grounds for impeachment ng mga basurang nag-file ng impeachment complaint laban kay VP Sara, no? Ayos yan, goods yan.
daw pahintulutan ni PBBM ang pag-aresto at pag-turnover kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC.
Nice, nice. So okay yan mga idol dahil napakatindi po ng ebidensya niyan. Kalat at may video pa na pinagkanulo talaga ng Kuting administration na to si former President Duterte. Kaya wala siyang kawala sa impeachment complaint na to.
Pero syempre, dapat after pa lang na pinagkanulo si PRRD saka final ang impeachment complaint na to para mas maaga-aga sana, di ba? Kaso alanganin na rin. Mag-e-eleksyon na eh. Kapag nanalo na yung 12 senators ni Kuting, wala nang saysay ang impeachment complaint na yan sa totoo lang. Kaya syempre, dahil mas marami ang mukhang pera sa House ngayon, eh malamang imposibleng magkaroon ng power ang impeachment complaint na yan laban kay Kuting. Sa House pa lang, wala na. Hindi na aabante yan. Sa Senate pa kaya, di ba? Kaya ang tanging paraan para si VP Sara na ang umupo sa pagka-presidente ay dapat mapunta na si Kuting sa other dimension. If you guys know what I mean. Kaya please guys, ipag-pray po natin yun. Dahil kung legal process lang at impeachment laban dyan kay Kuting, wala po talagang mangyayari yan tingin ko.
Kaugnay ng kinaharap niyang kasong Crimes Against Humanity sa madugong war on drugs.
Imagine no, crime against humanity pala yung ubusin ang mga durugista sa mundo, no? Pucha, yung mga durugista na yun at mga kriminal, pucha, tingin nyo mga human pa rin sila? Hindi na. Dapat nga ubusin sila eh. Di ba? Kaya nakakatawa talaga tong ICC na to eh, no? Mukhang pabor pa sila sa mga kriminal at durugista eh, no? <laughs> Comedy ang pucha.
Giit ni Cardema, sana raw ay binigyan ng pagkakataon na litisin sa lokal na hukuman si Duterte.
Nako, kung ginawa nila yan, hindi nila maipapadala si Tatay Diggs sa ICC kasi ampaw ang kaso na yan laban kay Tatay Diggs, di ba mga idol? Kung nagawa sana yan dito ah. Kaso alam nilang hindi sila magtatagumpay, kaya nirekta nila sa ICC si PRRD. Di ba mga idol? Ganun lang yun. Obvious na obvious naman, di ba?
Hindi rin daw sapat na yung mga kalihim at general na nag-implement ng arrest warrant ang inireklamo sa ombudsman dahil malinaw na sumusunod lang daw sila sa kumpas ng Pangulo.
Yeps, agree po talaga ako na hindi sapat na sila lang ang ireklamo. Dahil sumusunod lang naman yung mga yan sa kumpas ni Kuting, di ba? Totoo yun. Kaya dapat talaga lahat sila managot dyan, kasama si Kuting. Hindi lang yung mga inutusan niya. Di ba? Ano yun? Exempted siya? Ligtas siya? Ano ka, Kuting? Siniswerte?
Alinsunod sa protocol sa paghahain ng impeachment, mismong Secretary General dapat ng Kamara ang tatanggap sa reklamo para i-verify at saka i-refer ito sa opisina ng House Speaker.
Nako! O di ba? Sa Office of the House Speaker pa lang, ibabasura na yan ni Tambaloslos sigurado. Kaya mukhang malabo pa sa blur na ma-impeach yan si Kuting mga idol. Kahit na anong sabihin natin. Nako.
Mukhang mahirap to. Pero syempre maraming salamat kay Congressman Cardema sa ano na to, sa initiative na to. We thank you for doing this, idol. Dahil kung kami yan, dahil kung ang taong bayan yan, <laughs> siguradong people power yan guys. Kakalad ka rin namin yan si Kuting sa Malacanang palabas sigurado. <laughs> Sigurado yung kung kami-kami lang ah. Kaya buti na lang nandiyan ka. Idol Cardema, maraming salamat po.
Yun nga lang, hindi pa formal na naisampa ni Cardema ang impeachment complaint dahil may strategic planning daw ang opisina ng SecGen mula May 6 hanggang May 8.
Nako, excuse lang nila yon. Dapat nga po inalam nila kung hanggang anong year yung strategic planning na yon ng House Secretary General nila. Baka mamaya hanggang May 8 ng 2028 pala yon. Wala na po si Kuting nun.
Yung mga buhay na Pilipino ang pinagbabasihan ng soberanya. Kaya nung sinurrender mo ang isang Pilipino sa mga dayuhan, nung araw na yon, March 11, sinurrender mo ang soberanya ng bansa.
Correct. Especially hindi lang basta-basta Filipino citizen yung pinadala nila sa ICC o pinagkalulo nila sa ICC. Pucha, former president yun, mga idol. So grabe talaga ang ginawa ng Kuting administration na to.
So yun ang culpable violation of the Constitution.
Jiggy, dahil nga hindi natuloy kanina ay babalik yung kampo ni Cardema sa Martes sa susunod na linggo para nga formal na ihain itong impeachment complaint laban kay PBBM.
Nako, good luck kina Congressman Cardema. Baka mamaya kung ano-anong excuse ang gawin ng House Secretary General na yan para lang hindi ma-receive yung impeachment complaint laban sa amo niyang si Kuting, no? Malamang ganun nga yan. But if I will analyze the situation right now, mga idols, eh kung maaga-aga sanang nag-traidor yan si Kuting like 2023 or 2024, pwede sanang ma-impeach yung basurang presidente na yan. Kaso ngayon, mag-e-election na. Saka final ang impeachment complaint na yan eh. Kaya malabong magkaroon ng puwersa yan sa Kongreso. Lalo't lahat hawak-hawak nila dahil sa mga perang pinapangudgud nila sa lahat ng mga members ng House of Representatives. 'Di ba? So guys, dyan pa lang sa House, hindi na po aabante yan paakyat sa Senate. So useless. So kahit na wala pala yung 12 senators niya, eh hindi pa rin naabot yan sa Senate. Depende na lang guys kung hindi mananalo yung mga tuta nila ngayong paparating na eleksyon. Pero tingin ko imposible yan. Imposibleng hindi nila ipanalo yung mga tuta nila. Kasi guys, alam nyo, tingin ko, garapalan ang mangyayaring dayaan ngayong eleksyon.
So guys, ngayon po meron po akong theory. Theory lang po ito ha, hindi po ito factual. Okay, theory lang naman. Based on my observation sa mga nangyayari sa ating bansa at sa buong mundo. Okay? Theory lang po ito. Na tingin ko, garapalan ng dayaan sigurado. Paano ko nasabi? Aba, tingnan nyo naman po ang sinabi ng Octa Research na Alyansa will not just win, they will win big daw.
What the?
Aba, mukhang binusog to ng kuting administration ah. Tanong ko naman sa Octa, eh, nasaan ang resibo nyo na nag-survey kayo? Saan kayo nag-survey? At sino-sino ang mga na-survey nyo? Diba? Wala nga kayong maipakita eh. Diba? Nahihiya na nga kayo ngayon kung iilan lang ang mga na-survey nyo eh. Kasi alam naman po namin na wala pa sa 1% ng 1% ng total voters population ang mga nasa-survey nyo.
Tama.
Kaya nga guys, ito pong mind conditioning na to ang gusto ko pong solusyonan natin ng sama-sama. Kaya naman po iniimbitahan ko po ang lahat na sumali po sa FB group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para po makasali sa mga survey na iko-conduct ko po sa Facebook group na to. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po na walang makapasok na dummy account or troll account sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. Ang mga troll or dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter po ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa, na ang sinusurvey lamang ay 1,500 na katao. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lamang ang nasi-survey nila? Alam nyo ba na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasi-survey nila? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon. So ang 1% niya ay 650,000 na katao. Tapos ang 1% nun ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 lamang o kahit maka 2,500 pa silang nasa survey? Kaya nga I don't believe in survey kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit na sino pang mga sinusuportahan natin. So hanggat hindi sila nakaka-survey ng at least 50% na katao sa total voters population natin, dapat po lagi nating isipin na hindi po legit ang mga ganyang klaseng survey.
Tama.
So dito po sa group ng Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito slowly but surely.
Tama.
Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito. Basta legit ang FB account mo, mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawan, Pinklawan, or Marcos loyalist, or kahit mga undecided pa kung sino ang susuportahan nila, Welcome po sa group na to. Okay ba? So wala po tayong ibang gagawin sa FB group na to kundi bumoto sa mga i-conduct po nating survey. Okay ba mga idol? Mula noon hanggang ngayon, minamind condition po tayo ng mga nagbabayad sa mga survey agency na yan for their own personal agenda and to make them popular sa mata ng masa. Enough is enough. Somebody have to step up para makounter natin ang mind conditioning na ito ng mga pulpolitiko sa ating bayan. So guys, para marami po ang mag-join, pakishare na lang po natin ang group na to para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating survey sa group na ito. Okay ba mga idol? So ano pang hinihintay nyo? Join na! So guys, once na ma-approve ko na po kayo at nakapasok na po kayo sa Pulso ng Masang Pilipino Group, i-click nyo lang po itong dalawang nakapin sa group natin. So click the first one at sumali po sa approval rating survey natin. And then click back para po bumalik ulit kayo sa home ng group natin. And then click the second one at sumali po sa trust rating survey natin. Para po malampasan natin ang 1,200 hanggang 1,500 na respondents ng mga scam survey agency na pinagkukunan ng information ng mainstream media. Okay ba mga idol? So paano ko nasabi na garapalan ang dayaan ngayon? Aba, i-check nyo mga idols yung mga nangyayaring online voting sa mga OFWs ngayon. Di ba yung may mga bumoto online na may QR code pero nung in-scan ang QR code, iba-ibang pangalan ang lumabas? Meaning yung mga binoto ng taong to, hindi niya nakita dun sa QR code. Iba-ibang pangalan mga idol. So meaning yun po ang nabilang na boto. Hindi po yung binoto nyo. Sunod mga idol, yung sinabi po ni Attorney Harold Respicio na dapat hindi nakakonect sa internet ang mga automated voting machines na yan habang botohan. Pucha, kung hindi pa siya dumating, malamang wala sana tayong lahat alam tungkol dyan. At dahil wala tayong alam lahat tungkol dyan, malamang i-connect nila sa internet ang mga automated voting machine na yan para mamanipulate nila ang resulta ng election sa darating na halalan. Di ba? Kaya maraming maraming salamat talaga kay Attorney Harold, the best ka idol. So guys, ito na po yung sinasabi ko po na theory ko. Okay ba? Again, hindi ko po sinasabing factual to. Hindi po ito news. Okay? Opinion-based and theory po ito. Based on my observation and my stock knowledge na rin. Masabi kong stock knowledge. Okay? Di nyo ba napapansin mga idol na ang nagko-conduct ng eleksyon ay gobyerno din? Saan ba under ang COMELEC? Di ba sa gobyerno? Pinupondohan ng gobyerno eh. Di ba? So meaning, gobyerno din ang nag-i-initiate o nagko-conduct ng eleksyon sa ating bansa. Hindi lang po sa Pilipinas, kundi sa buong mundo.
Real talk yun mga idol. So bakit ang gobyerno ang nagko-conduct ng eleksyon? So ibig po bang sabihin nun, may control ang gobyerno sa magiging resulta ng halalan? Question ko lang po yon sa kinauukulan, no? Kasi alam nyo guys, may bayaran lang silang hacker dyan, sure na kayang-kaya na po nilang i-manipulate ang resulta ng eleksyon. So kung tama ang theory ko na may control ang gobyerno sa resulta ng eleksyon, then ibig sabihin posible nga ang sinasabi ng Octa Research na the Alyansa will not just win, they will win big. Diba? So paano nyo nalaman yun? Kasi hindi kayo magkakaroon ng ganyang conclusion kung hindi nyo alam ang posibleng magiging resulta ng eleksyon.
Tama.
Diba? Alalahanin nila na they are just making a survey to a few thousands of selected Filipinos if they are really conducting a survey. Madali kasi magsabi ng mga gawa-gawang datos sa survey. May masabi lang na nag-survey sila. At dahil nga guys, garapalan ang dayaan ngayong darating na halalan, ang theory ko dito mga idol ay makakapasok po lahat ng mga senatorial candidates ng alyansa sa Magic 12. Pasok yan mga idol. Kaya nga ang lakas ng loob magsabi ni Kuting na 12-0 sila sa paparating na halalan. Kasi nga ang theory ko dyan is garapalan nga talaga ang dayaan mga idol. Pero dahil may nagsabi na ng posibleng garapalang plano nila, eh malamang baguhin na po nila yan para hindi mahalata na may control sila sa resulta ng eleksyon. So para hindi maging halata mga idol, imamatch po nila sa mga mind conditioning na survey ang resulta ng eleksyon. Hindi nyo ba nahalata yung ginawa nila sa numero ng survey at boto ni Kuting last election 2022? Diba? Na minatch lang nila ang numero ng boto sa survey. Diba? So dahil di mawala-wala sa survey si Kuya Bong Go at si Bato, malamang no choice sila kundi ipapanalo ang dalawang yan. So 10 out of 12 ang ipapasok nila. So ang nakikita kong pwedeng isakripisyo ni Kuting dito ay si Camille Villar at ang kapatid niya na si Imee Marcos or si Manny Pacquiao. Alalahanin natin, hindi nakakalimot ng kasalanan yan si Kuting. Vindictive ang presidente na yan. Kaya malamang yan ang posibleng hindi ipapanalo ngayong paparating na eleksyon. Pero tingin ko si Camille Villar at Manny Pacquiao ang magiging sacrificial lamb ni Kuting dyan. Siyempre yung kapatid niya malamang ipapanalo niya yan. Remember, blood is thicker than water mga idol. Diba? So ang theory ko dyan ay 10 out of 12 sa alyansa makakapasok maliban kay Villar at Manny or si Imee. Tapos makakapasok si Kuya Bong Go at si Bato dahil di pa rin sila mawala-wala sa top 12 sa mga survey.
Kayo guys, anong hula inyong resulta ng eleksyon ngayong darating na halalan?